Imbestigahan ng N B I ang itinayong foundation ng mga supporter umano'y scammer na si Francis Leo Marcos. Sinasabing ginagamit ito para makapanloko.
Si Francis Leo Marcos ay hindi lang isang pangalan. Isa siyang alamat na biglang umusbong sa social media. Bakit? Dahil sa pag-asang binigay niya sa napakaraming tao pero sa kalaunan ay natabunan din ang lahat ng kanyang kabutihan dahil sa kanyang mga kasinungalingan. Pinaniwala niya ang napakaraming Pilipino na ang dala niya ay pag-asa at pagmamahal dahil sa kanyang malasakit sa kanyang mga kababayan. Pero bakit bigla ang taong tinitingala ng napakaraming umaasang Pinoy at naglabas-pasok na lang sa kulungan? Para nga ba sa nakararami ang kanyang ginagawa o sadyang may pansarili siyang intensyon at may itinatagong motibo? Si Francis Leo Marcos ba talaga ay isang lehitimong tigabitbit ng pag-asa o isang taong nakamaskara lamang pala at sa likod ay ang mukha ng pambansang scammer? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa gitna ng pandemya, habang tahimik ang mga kalsada at gutom ang sumasalubong sa maraming Pilipino, isang lalaki ang biglang sumulpot sa social media. Naka-Amerikana, may suot na mamahaling salamin at tila walang takot sa kamera. May dala siyang mensahe, hamon sa mga mayayaman na tumulong sa mahihirap. Tinawag niya itong Mayaman Challenge. Sa isang iglap, ang kanyang pangalan ay naging pamilyar sa bawat tahanan. Francis Leo Marcos, isang bagong mukha na inakala ng marami ay tagapagligtas. Pero sa likod ng pangalan, may tinatago palang masalimuot na katotohanan. Araw-araw siyang nagpo-post ng video, namimigay ng bigas, pera at relief goods. May tono ng kabaitan, may anyo ng kayamanan at may pusong tila para sa masa. Ang kanyang karisma ay kakaiba. Umangat siya bilang bayani ng mga mahihirap. Sa gitna ng pangamba, naging pag-asa siya ng marami. Ngunit habang lumalakas ang sigaw ng kanyang pangalan, unti-unting naglalabasan ang mga tanong. Sino nga ba talaga siya? Hindi nagtagal, siya ay inaresto ng mga operatiba ng National Bureau of Investigation. Ang unang kasong isinampa laban sa kanya ay may kaugnayan sa paglabag sa optometry law matapos umano siyang mamigay ng eyeglasses at magsagawa ng mga aktibidad na labag sa regulasyon ng optometry profession sa bansa. Bagamat tila maliit na kaso para sa isang lalaking may milyon-milyong taga-suporta online, ang balitang ito ay naging mitya ng mas malalim na pagsisiyasat. Mula sa isang viral personality, unti-unti siyang naging pangunahing subject ng mga reklamo sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Sunod-sunod ang mga reklamo, estafa, panlilinlang, pangongolekta ng donasyon gamit ang mga diumano'y peking foundation, pagkukunwari ng identidad at posisyon. Habang mas maraming individual at grupo ang lumalantad, mas lumalalim ang mga tanong. At dito na nagsimulang mabunyag ang isang matagal ng tinatagong lihim. Ang lalaking nagpakilalang Francis Leo Marcos ay hindi pala totoong Marcos. Ayon sa mga opisyal na dokumento at ulat ng N B I, ang kanyang tunay na pangalan ay Norman Antonio Mangusin. Ang apelyidong Marcos na siyang naging pundasyon ng kanyang popularidad ay ginamit lamang umano upang makakuha ng kredibilidad at simpatya mula sa publiko. Sa panahong mataas pa rin ang antas ng paggalang sa pangalan ng dating Pangulo, isang matalinong hakbang ito, ngunit hindi lehitimo. At upang tuluyang tapusin ang haka-haka, mismong si dating First Lady Imelda Marcos ang naglabas ng isang pahayag. Ayon sa kanya, "We do not know this man. He is not in any way related to us." Isang maikling ngunit matalim na paglilinaw mula sa mismong pinagmulan ng apelyidong matagal ng pinaglalaruan ng mga politiko at impostor. Ang deklarasyong ito ay naging mabigat na dagok sa kanyang kampanya ng pagpapakilalang bahagi ng makapangyarihang pamilya. Sa isang iglap, tuluyang gumuho ang kanyang sinandigang pagkakakilanlan. Isang tao na ang iniisip ng marami ay may dugong Marcos ay napag-alamang isang hindi kilalang Mangusin na ginamit lamang ang pangalan ng iba upang umangat. At sa mundong ginagalawan niya, ang kasinungalingan ay may presyo. Habang lumalalim ang investigasyon, nadiskubre ng mga autoridad na si Francis Leo Marcos ay hindi lamang simpleng viral figure. Sa mga record ng National Bureau of Investigation, lumitaw na siya ay matagal nang may mga nakabinbing kaso. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi marami at mula pa sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Bago pa man siya sumikat online, ilang reklamo na ang naipasa laban sa kanya. Kabilang dito ang multiple counts ng estafa, kaugnay ng umano'y panlilinlang sa mga negosyante at private individuals gamit ang pekeng mga proyekto at non-existent charities. Sa mga affidavit na inihain, ilang biktima ang nagsabing sila'y pinaasa ni Mangusin sa mga business partnerships at relief operations na hindi naman talaga isinakatuparan. Sa halip napunta raw sa personal na gamit ang mga pondo. May mga kasong isinampa rin para sa paglabag sa optometry law kung saan nagkaloob siya ng libreng salamin sa mata sa publiko, ngunit walang kaukulang lisensya o autorisasyon mula sa tamang professional. Ginamit umano ang aktibidad na ito upang palawakin ang kanyang popularidad. Hindi nagtagal, nadagdag pa ang mga reklamo ng human trafficking at large-scale swindling.
May mga report na isinumite sa N B I na nagsasabing ginamit niya ang kanyang impluwensya upang hikayatin ang ilang kababaihan na magtrabaho sa ilalim ng mga mapang-abusong kondisyon habang tinatakpan ito ng maskarang humanitarian mission. Paulit-ulit siyang inaresto at paulit-ulit ding pansamantalang nakalaya dahil sa pagbayad ng piyansa. Sa mata ng batas, siya ay isang taong may sunod-sunod na kaso, pero sa mata ng kanyang mga taga-suporta, siya pa rin ang hinahangaan at ipinaglalaban. Sa kabila ng lahat ng ito, nanatiling buo ang tiwala sa kanya ng ilang grupo. Sa mga lansangan ng Cebu at iba pang probinsya, nag-organisa ng mga campaign rally ang mga tagahanga niya. May mga placard, bandila at mga sigaw ng suporta na tila ba wala silang nakikitang mali. Naniniwala silang inosente siya, na siya ay biktima ng politika, paninira at inggit, na lahat ng mga kasong isinampa sa kanya ay bahagi lang ng mas malaking plano para patahimikin ang isang taong may malasakit sa mahihirap. Pero ang mga kasong kinahaharap niya ay hindi kathang-isip. Nasa mga papel ito ng korte. May mga pangalan ng nagrereklamo. May mga kwento ng pagkadismaya at panlilinlang. May mga organisasyong nagsasabing ginamit lang sila para sa donasyon, pero wala silang natanggap na ulat o accounting kung saan napunta ang mga ibinigay nila. Isang imahe ng pag-asa ang ipinakita niya sa madla. Pero sa ilalim ng kanyang pangalan, may nakatagong kwento ng panloloko, pagsasamantala at kawalang linaw. Taong twenty twenty-five. Sa gitna ng halalan, nagulat ang publiko nang bigla siyang umatras sa kanyang kandidatura sa Senado. Isang desisyong walang kasunod na paliwanag. Isang tahimik na hakbang na agad hiniling ng Korte Suprema na kanyang linawin. Habang lumalalim ang katahimikan ng kanyang kampo, lalo ring lumalalim ang mga tanong. Umatras ba siya upang umiwas sa investigasyon? May inaasahang kaso ba na muling babangon? O unti-unti nang gumuho ang imahe ng taong dating itinuturing na tagapagligtas ng mahihirap? Habang ang mga taga-suporta niya sa probinsya ay patuloy sa pagkilos sa ibang panig ng lipunan, ibang kwento ang lumilitaw. Sa Quezon City, isang homeowner mula sa Green Meadow Subdivision ang naglabas ng pahayag. Ayon sa liham na ipinalabas ng Homeowners Association, si Francis Leo Marcos ay hindi nila miyembro. Wala umano siyang titulo sa alinmang ari-arian sa loob ng subdivision. Binanggit pa sa sulat na matagal na raw siyang kilala sa lugar, hindi bilang isang negosyanteng iginagalang, kundi bilang isang mapanlinlang na personalidad na paulit-ulit na ginagamit ang pangalan ng Marcos upang makapanloko. Sinabi pa sa liham na ang paggamit niya ng address sa Green Meadows ay isang pag-aangkin na walang basihan. Ang kanyang pag-aasta bilang isang mayamang residente ay pawang palabas lamang, isang masusing pag-arte upang magmukhang lehitimong tao ng kapangyarihan at yaman.
Ang mga pahayag na ito ay nagbigay ng mas malinaw na larawan. Ang lalaking umaangkin sa isang identidad na hindi sa kanya ay hindi lamang gumamit ng pangalan kundi pati ng lokasyon upang buuin ang kanyang huwad na katauhan. At kung mismong mga taong nakapaligid sa kanya ay nagsasalita na, mas lalo lamang tumitibay ang pagdududa ng publiko. Umiwas ba siya sa halalan dahil sa nalalapit na pagbagsak? O dahil sa unti-unti nang nabubunyag ang tunay niyang pagkatao? Minsan, ang pinakamatingkad na liwanag ay may pinanggagalingang dilim. At ang pinakamaingay na bayani ay maaaring tinig lamang ng isang taong desperado. Si Francis Leo Marcos ay hindi lang isang viral figure. Siya ay isang kwento ng maling pag-asa, isang alamat ng social media na nabuo sa kasinungalingan at imahe. At hanggang ngayon, nananatiling bukas ang tanong, bayani nga ba siya? O isa lamang pekeng idolong nilikha ng sariling ilusyon? Hindi na bago ang mga kwento ng pagkukunwari. Pero kakaunti lang ang umaabot sa ganitong taas bago tuluyang bumagsak. Si Francis Leo Marcos ba ay simbolo ng malasakit o huwaran ng panlilinlang sa makabagong panahon? Ikaw, ano ang paniniwala mo? I-share ang iyong opinion sa comments. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-turn on ang notification bell para sa mas marami pang kwento ng katotohanan sa likod ng kasikatan. Dahil sa panahon ng social media, hindi lahat ng sikat ay totoo.